Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Madilim na madilim na umaga pa. Alas kwatro ng umaga po ngayon. Maaga ako nagising kasi maraming order ng biko sa akin. Kaya nagluto muna ako. Magsisimba pa kasi ako. Kaya kailangan maaga ako magluto. At ito na, nagsasaing na tayo para sa pananghalian natin. Magmiminudo kami ngayon. Ang ganda ng panahon kung nakikita nyo, naubos pala yung biko ko kanina. Di ko na nabidyohan kasi nagmadali ako kanina dahil nagsimba pa ako. Siyempre, kailangan ko pa magbihis, magligo. At eto na, magluto na tayo ng ating menudo. Gani-ganito na lang tayo. Di ko alam saan yung tripod ko. Ilagay na natin yung ating bawang. Ganito na lang tayo kasi hindi ko mahanap yung tripod. Asa na ba? Ang bango talaga ng bawang, no, pag ginigisa na. Menudo. Yung ating sibuyas. Lagay tayo ng konting toyo. At saka, maglagay tayo ng tomato paste. Konti lang para malapot yung ating menudo. Kasi maglalagay naman talaga tayo. Lagay na natin yung ating baboy. Ito na yung ating gagawing menudo. Patubigin muna natin. Pag tinakpan natin yan, lalabas yung tubig niya na galing sa ating karneng baboy. Ito na yung ating nilulutong menudo. Ayan o, lumabas na yung tubig niya. Tutubigan natin to para lumambot yung ating karne.
Ito na yung ating menudo. Tinitingnan ko kung malambot na yung laman. Malambot na rin siya. Ilalagay ko na yung ating tomato sauce bago ako maglagay ng patatas. Ilagay na natin yung ating patatas. Lagyan pala natin ng asin. Hayaan lang natin na matunaw ang asin. Lagyan na natin patatas. At ngayon, ang ilalagay naman natin ay yung ating carrots. Hahaluan ko pala ito ng hotdog. Walang atay kasi ayaw nila ng atay.
Yung ating hotdog. May hotdog na ano to, kasama. At saka maglagay tayo ng raisin. Yan. Hotdog ang lalaki. Ilagay ko na yung sili. Tsaka maglagay ako ng paminta. Palaputin na lang natin. Ito na yung ating menudo. Luto na. Pauwi na ako. Galing ako dito sa third floor na ginagawa. Inumpisa na ang pag-tile sa terrace. Na lang ang itatiles namin. Tapos, meron na rin kaming railings galing dito sa third floor. Ayan ang design na napili ko kasi pare-parehas din yan. May kwadrado din yung design ng grills ko. Kaso nakapahiga siya. Ganyan sa mga bintana. Ganyan yung grills ng mga bintana namin.
Ayan yung uh, design. Pero yung sa railings, naka, ano na siya, naka patayo yung kwadrado niya. Tapos yung kay Rhea kwarto, eto na tiles na, meron na rin siyang bintana. Tapos naka-grills na din yan. Tapos yung sa aircon, nilagyan namin ng ano doon, bubong. Tapos naka-tiles na dito. Yung C R niya, tapos na din. Ayan, nilagyan ng skim coat. Hindi, ay, ano ba yun? Ah, hindi pala siya skim coat. Grout pala. Grout pala yan na nilagay. Tapos, yan lang na lavatory. Hindi pa siya nakakabit doon sa may P V C. Tapos, meron na rin siyang bidet. At saka yung uh, heater. Yung shower, yung naka-heater na din. Ililipat lang yung, eto yung bahay ng shower kasi mababasa siya pag uh, hindi tatanggalin dyan yung shower. Kaya ililipat siya doon banda. Tapos, na waterproofing na yung taas niyan kasi yung pinaglagyan ng kandula, pumasok, ay, parang nagpasok yung tubig noon. Ngayon, nakailang ulan na, hindi na pumapasok yung tubig. Kaya okay na. Ayan. Ayan ito, galing sa third floor. Ito yung railings niya, nahasa na yan. Nahasa na, tsaka na, nalaso na. Nilaso na pala yan para sa kalawang. Nilaso na. Dito. Ayan. Siguro, ang ipipintura namin ito, ano siya, black. May ilalagay pa yan sa mga pagitan pag nagpintura siya. Hindi ko alam kung anong nilalagay niyan. Saan? Tapos, ah, dito rin, papuntang first floor. Tapos na din. Tapos na yung railings, nakakatuwa naman. Ah, dalawang linggo na lang, tapos na to. Kasi nagta-tiles na sila sa uh, terrace. Baka bukas, tapos na yun. Kinulang lang kami ng, anong tawag nito? Adhesive. Walang adhesive. Naubos.
Nagkaroon na ng forma yung hagda na nagkaroon siya ng railings. Yung aming upuan tinakpan kasi nung naghasa sila. Ang daming ano ka na ito, alikabok, kaya kailangan maglinis, lilinisan. Nawalisan na nga ito kasi ang daming alikabok niyan eh. Hindi pa nalinisan. Ayan. Kung nakikita nyo, maganda na siya tingnan. Pintura na lang. Pero sabay-sabay na yan na pintura niyan sa pagpintura sa third floor. Kasi para malinis lahat. Ito na yun. Diba? Nakakatuwa naman kasi um, sa haba-haba ng panahon, kala ko hindi siya matapos dahil nga si Nels nagkasakit. Sa awa ng Diyos, di niya kami pinabayaan. At saka hindi talaga sumuko si Nels na hindi mapatapos ito. Kasi malaki yung gastos namin ito. Ah, hindi siya sumuko hanggang sa matatapos na talaga. Kaya thank you, thank you Lord. At syempre sa kay Nels, thank you so much Nels, my love. Kakatuwa naman. Ngayon, uuwi na ako.